Ito yung mga parts na pinalitan namin. Yung nakikita lang namin kasi guys, eto, hindi naman sa amin binili yan. So, inaalam namin yung history kung ano yung mga ginawa. Importante yun para madetect agad natin kung ano yung mga gagawin. So, eto lang naman yung mga nakita namin sa kanya eh. Minodify itong ano, itong mismong fan. Ayan, basag-basag. Ito ba yun?
Saka, oo oh, boss. Ito yung kinabit niya. Pigpeki talaga. Kapag,
Hindi, dito yun. Di ba may basag yun?
hindi, iba to boss. Ito kasi, yung nilagay sa kanya, kapag ginihigpitan, kaya nag-stack up, kapag ginihigpitan to, na hindi ikot, sumasayad na dito kasi maliit to.
Tumutunog.
Yung spasyo niya.
Ah, okay. So, yan pala yung sinasabi niya na may naririnig daw siyang tumutunog-tunog. Okay. Tapos, ito, anong sira nito? Sumisirit na yung kanyang return hose.
Ito boss, dito.
Okay. Tapos, ito, may singaw na rin to.
Oh, may
Tapos, ito yung kanyang resistor block.
so,
Busted na rin. Kaya, yun oh, kalakalawang na. So, tapos yung gasket niya, valve cover gasket.
ito yung valve cover.
Siya lang naman yung pinalitan. Ngayon, magtatanong kayo, bakit naman pinalitan niyo yun? Eh ano? Kasi ang nakikita lang namin problem dito is kapag umiinit ng sobra yung kanyang engine, umiinit din yung kanyang computer box. Kaya nagfo-fault at nagkung, nagkukung ano-anong code. So kailangan palamigin natin to ng tamang timpla o tamang uh, tamang ano niya, range niya ng temperature para hindi maapektuhan to. Kasi pag bumuga na to na sobrang init, naapektuhan yung computer box eh. Okay, so ngayon, pag chinek out natin to, tinest drive na rin namin, wala nang code na lumalabas. So minsan, may mga ganyan na hindi laging titignan nyo lang is yung O B D scan. Ang makikita, eh dito kasi ang tinitira natin is yung experience na marami na tayong na-handle na ganito. So hindi lang porket ang code niya eh nakasulat doon, kunwari throttle body, throttle body na. Minsan, hahanapin mo rin yung pulot dulo ng problem niya. So ayan, eighty-three na lang. Tirik yung araw, sobrang lamig ng aircon. Pag ginas mo, sobrang accurate na niya. Kaya bibigyan ka na niya. So, unlike yung dati na ayaw umusad, nawawala. Ngayon, wala rin rin yung check engine, naubos lahat. So, tama yung hinala natin dito. Hindi dahil magaling tayo sa ganito, marami na lang tayong experience na ganito dahil sobrang dami na nating binentang ganito at sinervisan na ganito. So, yan lang. Uh, yan yung rules natin doon o aral natin doon. Hindi lahat makukuha nyo sa O B D. Pwede kayo mag-base doon, pero checkin nyo rin. Sasamahan mo ng onting experience yung pagtingin ng O B D. Okay, so ito okay na to. Paparelease na natin sa aking classmate to. Masayang tao na sila. Boom, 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 boom. Ayaw kasi umusad nung una eh. Lumalabas dito yung throttle pedal uh, sensor, tapos throttle body. Tapos paikot-ikot yung code, paikot-ikot yung code. So ang ginawa natin, pinalamig natin yung buong system. O yan. Pwede nang ibiyahe.